Shout out sa mga nangungupras dyan. Kami magbubuhat kahit malayo man, kahit mabigat o 100 kilos, aming kakayanin para lang sa panggastos. Oo, ngayon alam nyo na, muntikan pa ako madulas kasi yung daan masyado madulas. Umulan kagabi, kung alam nyo lang pare, ito talaga yung ayaw ko pag naglalakad kami. Kasi nga, ito ay bundok, masyadong madulas, para bang tuktok, para kang nahulog sa di mo ginusto, para bang sa tao, minahal mo, pero di ka ginusto. O ano, masakit. Tandaan nyo yan pare. Pag magmahal kayo, huwag niyong isagad pre. Sa laban nyo lang o sa kama, isagad. Huwag yung pagmamahal kasi masasaktan ka lang. O ano, alam nyo na ngayon, pag may syota ka, tapos niloko ka, nahuli mo, huwag mong papatayin yung bago niya. Kasi nga pare, huwag kang ganon. Isipin mo masyado, mag-matured ka na ngayon kung nahuli mo siya na may kasamang iba. Huwag mong patayin yung lalaki, makukulong ka ba't makukulong ka lang tanga. Tandaan mo yan, pwede pang palitan yan. Pero yung buhay ng tao, di mo na mababalik yan. O ngayon, alam mo na, mag-isip ka na ngayon. Kung meron kang kinakasama at alam mong niloloko ka, hayaan mo lang kung hanggang kailan yung gusto niya. E di maghanap ka din. Ganun lang kasimple. Kung niloloko ka niya, magloko ka din pare.